Archbishop Socrates Villegas tinawag na kasalanan sa hustisya at katotohanan ang pagkaantala ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kasama natin sa balita sa si Idol Jam Victorio ng IFM Dagupan. Tinawag na kasalanan sa katotohanan at hostisya ni Archdiocese of Lingayen de Gupan, Archbishop Socrates Villegas ang patuloy na pagkaantala ng impeachment process ni Vice President Sara Duterte. Sa mensahe ni Villegas online, inihayag nito ang pagkikiisa sa sentimyento ng ilang Pilipino sa pagbabahagi ng ilang bersikulo sa Biblia na tumatalakay sa pananaw ng katotohanan tungo sa hostisya upang mapangalagaan ang ikabubuti ng marami. Gitnito nito kasalanan umano ang pagtatago o pagkantala sa proseso ng katotohanan sapagkat may karapatan umano ang bansa ayon sa mga batas at ebidensya maging ang pagpigil sa pagdinig bago pa ang naantalang pagsisimula ng impeachment ay tinawag niyang sinfully wrong. Hinimok ni Villegas ang Senado na simulan at ipagpatuloy ang pagbibigay hatol sa kaso bilang obligasyon sa konstitusyon ng bansa dahil nararapat para sa mga Pilipino ang mas mabuti kaysa sa mga naturang opisyal. Sa huli hiling ng arsobispo ang hindi paglimot sa may kapal upang tuloy ang makalaya sa anumang negatibo kasabay ng pagdiriwang ng araw ng kalayaan. Kasama mo mula dito sa IFM de Gupan, ito si I Idol Jam Victorio. Tatak RMN.